Good morning guys! For today is video guys ay isasarado mo muna namin itong aming store. Ito ang aking asawa at mamimili kami ngayon sa pamilihan. Ayan at ayan, i-close na rin namin itong pintuan at ayan ang aming store, Mary Ann Store, ang name ng aming tindahan. So ayan, may tricycle naman kami at magta-tricycle kami.
Dito sa
Pamilihan sa aming pinuntahan ay ang mga gulay. Ayan, sobrang daming gulay dito at ang sarap mamili nga ng sobrang daming mabibili. Ito sa Commonwealth Market, dito sa Manggahan. Ayan nga, at habang naglalakad kami, ayan at makikita nga ng mga may mga sibuyas, kamatis, ayan, luya, bawang, patatas, mga iba't ibang klaseng mga gulay na ating makikita.
Alin? Gulay.
At kita nga ang pechay, isa sa mga favorite ko itong gulay.
Hindi money.
Sobrang lawak nga itong palengke na ito.
Ito mga 15.
Marami talagang pupunta rito, ayan, at namimili katulad nga namin na medyo malayo pa. Ayan, buti na lang ay meron kaming tricycle para pumunta rito. Dito nga ay, andito ang ating kapatid na si Marites Veray at pipili tayo sa ating mga paninda niya.
Ah. Wow. Okay po. Ito meron silang carrot. Beans.
Atsal to ito lang. Ito kayo yan, oh.
Ano no? Ah.
Atsal.
Doon tingin tayo doon. Ng
Dito ay meron siyang kalamansi. Ayan, bibili kami ng kalamansi.
oo, tingin tayo doon. Malalaki.
Ayan, meron din dito mga sibuyas.
Ayun oh.
Ang lalaki ng kanyang sibuyas.
Bili tayo sa kanyang panindang mga
Ang laki naman ng plastic niyan.
nga eh.
Kalamansi ang ating bibilin.
Kalamansi.
Bibili tayo ng kalamansi para ito ang maganda rin para sa mga ubo.
O, diba? Ayan, tamang-tama sa ubo. May mga ubo.
Ayan, at kukuha rin kami rito ng sili.
Ayan na. Okay, akin na.
Ayan, gustong gusto kasi namin yung medyo may anghang.
Okay na.
Ayan, bibili kami ng sili.
Malalaki yung ano eh, sibuyas. May mali doon. Ito. May mali doon. Ayan. Mamimili tayo ng sibuyas.
Maliwanag ang ilaw.
Medyo malayo. Pipili tayo ng sibuyas.
Uy.
Ako magtitimbang kasi ako tindera mo dito. <laughs> Joke lang.
Sinasama ko, pinakakain ko na. Pagkatapos nun, uwi na lang siya.
Kaya ganun mo.
Ganda lang naman.
Oo nga, dahan-dahan ako. Kaso makikita ikaw, ayan. <laughs>
Ayan, ang daming paninda ni Kamarites Buray. Ayan ang kanyang mga paninda. Bili na po kayo dito. Hanapin nyo lamang po kanyang tindahan dito sa Commonwealth Market. Dito ay nakapamili na kami, lakad-lakad pa rin kami dito. Kaya maraming mga prutas dito tayong makikita. Ay meron ditong pinya, watermelon, melon, at may mga mango, ayan, orange.
Nagbibideo ko.
Dito naman ayan may guyabano.
Aran, oo nga ano, lalaki ng ubi.
At meron din ditong ube, ayan.
Magkano yan? 80?
Sarap na mga tulad ng mga ganyan na makakain, mga prutas. Guys, ayan at usong-uso ngayon ang mga mango. Sarap ng mga mango. Kaya dito naman tayo, lakad-lakad tayo. At meron tayong hinahanap na bibilin. Ito sa dadaanan natin ay meron iba't ibang klase mga kakanin. May time na bumibili rin kami dito. Okay naman yung kanilang mga paninda, masarap din. Ayan, may mga iba't ibang klase eh. Kailangan nating pumili ng ating mga bibilhin. Ito nga ay nakapasok na tayo sa loob. Ayan, at napakarami ng mga paninda dito.
Maambon.
Medyo makulimlim at merong ambon-ambon guys. Wala pa naman kaming dalang payong. Sana ay huwag hilakas yung ulan.
Saan ba daan nun? Ito ba?
Ito nga guys ay importante sa amin itong foil na ito. Ayan, ayan din ang aking mga napili na nabilin. Marami kami mga nabili dito. Nasa 1,000 mahigit yung aking nagastos dito sa mga binili ko dito.
Patingin niyan, Lolong.
Ito at okay na, medyo natagalan nga kami dahil medyo maraming bumibili.
Pakita ko.
Ayan, singit-singit na lang tayo. Ayan, at okay naman, paalis na kami.
Patingin niyan. Ayan.
Bibili na naman kami ng
Ang dami.
500.
next namin na bibilhin.
Paano discount mo dito?
Mani, sa mani.
Yung
At ito ang next natin na bibilhin.
Stainless.
Ayan, at kailangan kailangan namin tong bilhin para makapagluto ako at nang maibenta. Ito'y gustong gusto sa aking mga kasuki. At maraming naghahanap nito kapag naubusan kasi ko nito, naghahanap agad sila kung meron akong tinda. So medyo natagalan ang aking pagtitinda nito kaya ayan, andito kami ngayon para bumili nga ng mga ganitong mga bibilhin.
Oh, may kalima.
At ang next naman natin na bibilhin ay ang mantika. And at next naman ay ang tuyo. Dito guys ay napakaraming tuyo ditong iba't ibang klase na mabibili natin. Ayan, ang mga tuyo.
Dito.
Buyog yan.
Ayan, at namili na nga kami dito pero naghanap-hanap muna kami. Pagkahanap namin ay, ayan, at namili na nga ako.
Parang labo. Parang labo. Oo. Eh.
At dito nga ay nakikita nyo ako na namimili na ng aming bibilhin na tuyo. Ayan, at napakaraming mapagpipilian nga dito. May mga dilis, iba't ibang klase. Ayan, at namimili na ako dito guys. At para naman may mabenta rin ako sa aking store. May pagkakataon kasi na pag naubos na ang aking mga paninda na tuyo ay hindi na uli ako nakakatinda gawa nga na medyo malayo itong aming pagbibilhan. Kaya dapat medyo marami-rami ang aking bibilhin pero para naman matagal maubos. At dito nga ay nakapamili na ako, kailangan ng timbangin para mabayaran na namin. Dito naman kami sa kabila pupunta kay Bay. Ayan, at meron dito mga kailangan namin bilhin para sa aming business. Andito ang mga ingredient din, isa sa mga ingredient sa aming business. Ayan. Siyempre, bibili rin kami ng baking. Andito yung baking na kung saan dito kami bumibili sa mga ingredients sa aming business.
Ang upa. Ano lang, ito na lang. Ito na lang.
Yan, at bali dalawang baking ang aming binili dito.
Okay itong dalawa.
Dalawa? Oo, dalawa.
Teka lang.
Mainit na, oh. Buti uminit na, oh. Ganda ng sikat ng araw. Kita na anino ng asawa ko, oh.
Mga pinamili namin pala ay pinaiwan muna namin kay Bay at meron pa kaming pupunta sa taas. Dito nga pala sa taas na kung saan bibili kami ng mga hotdog ay madadaanan namin dito yung mga karne ng baboy. Ayan, mga katay-katay nilang mga baboy. Ayan, sobrang dami dito. Ayan, sa dadaanan namin. Ayan, ang dami mga. Ayan, at dito na kami sa hotdogan. Ayan, bibili kami ng mga hotdog para sa aming mga paninda. Ayan, at dito nga ay pumipili na ang aking asawa sa mga kailangan naming bilhin. Mga hotdog lang naman ang aming mga bibilhin dito.
Tapos, ano pa?
Tocino, ayan.
Ayun.
Kapag kakasyahin lang namin yung dala namin dito pera. At meron pa rin kaming ibang mga bibilhin sa mga gawi doon.
Okay na yan.
2 kilo.
Ito na plastic na ang aming napamili. Ayan, okay na ito. At kailangan na namin bumalik na kung saan andun ang aming mga paninda. Ayan, fast forward na tayo. Nito na kami sa aming sasakyan. Ito ang aming mga pinamili at kailangan na rin namin umuwi. At kailangan talaga kapag tayo ay mamamalengke ay talagang lalaanan natin ito ng oras para tayo ay mamalengke. Makapamili ng ating mga kailangan bilhin para sa ating mga paninda.
25 pa rin yun, may 25 yun.
Alin, alin?
Yan nga guys, at sa pagkakataong ito nga ay pauwi na kami.
Sabi natin yan, yung 25. Yung 25, yung
At sana ay bibili kami ng mantika
Ganyan.
Ah, 73 yata.
na bote kaso doon na lang malapit sa amin.
Ito yun. Bayo.
Mantika.
Ah, mga budget yan.
Wala.
Mayroon dito.
Wala.
Ay, mga ganyan bando. Kulay yung kulay.
At dito nga guys ay madadaanan natin yung lokal ng Riverside.
Hi guys.
Ayan, thanks, happy Thanksgiving mga kapatid. Ngayong araw na ito ay Thanksgiving natin. Ayan. Ayan, at shout out sa mga kapatid sa lokal ng Riverside. Okay. Kanina rin mga kapatid ay katatapos lang din namin na magpasalamat kaninang umaga. Yan guys, ang mga iglesia nga ni Kristo ay kailangan talagang magpasalamat sa isang taon na tayo ay iningatan, ginabayan ng ating Panginoon Diyos.
Hello, hello mga kapatid.
Kaya dapat lamang tayo ay magpasalamat sa ating Panginoon Diyos. Ayan guys, okay, at pauwi na rin kami. Okay, bye-bye po. Thank you.
Video ka ba?